Pag-aaralan muna ng pamahalaan naman ang hiling ng ilang transport group na pisong dagdag pamasahe sa mga jeep. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na alamin muna ang maapektuhan sakaling aprubahan ang dagdag pamasahe.
Pero ang direktiba po ng Pangulo, uh, ito po ay aaralin dahil marami pong maaapektuhan dito. Hindi lamang po ang D O T R ang siyang mag-de-decide dito, kundi po ang buong economic team para po malaman natin kung kakayanin din po ng ating taong bayan ang dagdag pamasahe. Muli, magkakaroon naman po ito ng consultation at mga public hearings para po uh, mas maging balanse uh, for both, no, uh, or among the parties, uh, kasama na po yung P U V uh, operators, drivers, pati po yung mga commuters.
Noong nakaraang linggo, naghain naman ng petisyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang Transport Group na pasang Mazda para sa pisong provisional fare increase sa buong bansa dahil sa walang prenong pagtaas ng presyo ng petrolyo. Ipinauubaya naman ng palasyo sa Department of Transportation ang mga hakbang para maibsan ang pasanin ng mga P U V drivers at operators sa wala pang inaprubahang taas pamasahe. Welcome sa Alliance of Transport uh, Operators and the Drivers Association of the Philippines o ALTODAP. Ang pahayag naman ng Malacañang na pag-aaralan ng uh, itong hirit nilang fare hike ay kay ALTODAP President Boy Vargas. Handa sila makipag-ugnayan sa gobyerno hinggil sa apela nila.
Eh wala po naman po tayo magagawa dahil Pangulo po natin yan, dapat po sundin natin. Mm-hmm. Kung yun po ay pag-aaralan, eh baga sa ano po, uh, makikipag-ugnayan po talaga kami. Dahil unang-una, siguro po doon sa ipi, doon sa itinaas po ng ano ng uh, ng diesel natin, four pesos, four fifty po yung itinaas, tapos nagbaba po sila one fifty. Eh may naiiwan pa pong ano, three pesos.
Si ALTODAP President Boy Vargas sa panayam ng D Z X L five five eight.